Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Ah, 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 Apo Lakay, ah, ah, ano po ang bagay na yan? Ang nauutal kong tanong kay Apo Lakay. Mabilis naman itong sumagot at sinabi niyang,
Ha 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 ha. Isa itong mutyang minana ko pa sa aking mga ninunong mga antingero. Ha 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 ha. Isa itong mutyang nakuha nila at ipinagkaloob ng kalikasan. Ha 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 ha. Isang mutyang nanggaling at nakapaloob sa isang puso ng saging, iho. At may kakayahan ito at bisa ng sabulag sa oras na ito ay iyong isinubo sa iyong bibig. Ha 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 ha. Walang sino man ang makakakita sa iyo. Kahit pa'y ng isang taong may mutyang tangan sa kanyang katawan. Ha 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 ha.
Ang dinig ko pang sabi sa akin ni Apo Lakay, bagay na mas lalo pang nagpagulo sa aking isipan dahil, dahil sa hindi ko sukat akalaing totoo ang mga mutya, agimat o bertud. At yun pala ay totoong umiiral.
Kunin mo ito, iho, at ibalot mo sa kapirasong itim na telang ito, at pagkatapos ay talian mo. Magagamit mo ito. Magagamit mo ito, iho, upang siyang magsisilbi mong mutya o kabal sa iyong katawan, lalo na sa oras na ikaw ay nasa isang digmaan. Bilang isang sundalo, maraming kakayahang taglay ang mutyang ito sa sino mang taong nagmamay-ari sa kanya. Subalit, nagkakabisa lamang ito. Sa oras na ito ay iyong isinubo sa iyong bibig. Ngunit, pakatandaan mo ito, iho. Huwag na huwag mong lulunukin ang mutyang ito. Dahil sa oras na mangyari yon, ay meron itong sumpang kaakibat sa iyong katauhan. Ha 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 ha! Sige na, iho, tanggapin mo na ito dahil sa ito'y sadyang nakatadhana para sa iyo.
Dagdag pang pagkakasabi ni Apo Lakay sa akin ng mga pagkakataong yon. Subalit, sa kabila ng lahat ng yon, ay tila ba'y may kung anong puwersa o enerhiyang nag-uudyok sa aking sundin si Apo Lakay at gawin ko ang lahat ng mga ipinag-uutos niya sa akin. Marahan akong tumayo at naglakad papalapit sa kanyang kinauupuan. At nang ako'y nasa kanyang mismong tapat na ay kusa na lamang gumalaw ang aking mga kamay. At dinampot ko ang nasabing mutyang kasing laki lamang ito ng kinding kulay pula, kumikintab at nakapatong sa isang telang itim na nasa kanyang kanang palad. At masyado pa akong nahiwagaan ng mga pagkakataong yon sa kung papaanong bigla-bigla na lamang na uminit ang aking kamay nang sumayad na ang aking mga daliri sa nasabing mutyang yon dahil sa binalak ko na sana itong ibalot sa isang telang itim. Gumapang ang nasabing init na yon sa aking buong katawan na siya namang nagbigay sa akin ng ibayong lakas at gilas ng pangangatawan. Hindi lamang yon, Sir Jess, pakiramdam ko eh. Guminhawa ang aking pakiramdam, yung tipong parang wala akong sakit na nararamdaman at hindi ako dumaan sa matinding pinsala. Saksak at bugbog ng aking katawan, magaan ang aking pakiramdam at nawala ang kanina lang ay iniinda kong pagkirot at pagsakit ng aking ulong merong benda.
Maraming maraming salamat pong muli sa inyo, Apo Lakay, sa inyong lahat. Utang ko po sa inyo ang aking ikalawang buhay na ito. Pe- pero, anong klaseng hiwaga ba ito? At bakit po sa akin nyo ibinigay ang bagay na ito?
Ang tanong ko at pasasalamat ko kay Apo Lakay. Masaya naman itong sumagot at sinabi nitong,
Ang ugaling mayroon ka, iho, yun, yun ang naging dahilan kung bakit sa iyo ko ipinamana ang mutyang yan. Subalit, palagi mo sanang pagkakatandaang sa oras na nasa iyong bibig na ang mutyang yan, ay ingatan mong wag na wag mo itong malulunok. Sa ngayon ay hindi ko pa masasagot kung ano ang dahilan o mga rason. Magagamit mo ang mutyang yan bilang isang sundalong may totoong layunin para sa kanyang kapwa. Higit sa lahat ay sa mga nakakarami. Gamitin mo yan upang linisin at itama ang sa tingin mo'y mali. Matalino ka, Bernabe. Kaya naman ay nasisiguro kong alam na alam mo kung ano ang ibig kong sabihin.
Ang sabi pa sa akin ni Apo Lakay kung saan ay ang tinutukoy nito ay walang iba kundi ang gamitin ko sa wasto at nararapat ang mutyang yon para sa mga nangangailangan ng tulong at hindi upang gamitin para sa masama. Kinakailangan kong ihayag ang mga maling gawain ng grupo nila Teniente Escobar. Hindi po maaaring magpatuloy ang maling ginagawa nila. Mauubos ang lahat ng mga inosenteng mga katutubo, Apo Lakay. Ang nalulungkot kong pagkakasabi sa kanya.
Ha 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 ha! Nauunawaan kita, iho. Pero huwag muna sa pagkakataong ito. Magpalipas ka na muna ng mga ilang araw dito bago mo isakatuparan ang mga plano mong yan.
Nagtagal pa ako sa tribo nila Apo Lakay at doon ay nakita ko ang kanilang simpleng pamumuhay, mga simpleng kasuotang karaniwang makikitang isinusuot ng mga katutubo, mga pagkain kanilang kinukuha sa kanilang mga tanim na mga kamuting kahoy at mga hayop naman sa gubat ang kanilang nagsisilbing ulam sa pamamagitan ng pangangaso. Nagkakasundo, walang inggitan, walang pagtatalo-talo, walang marites, at talagang iba sa makikita sa ating panahon. Si Apo Lakay at ang kanyang buong pamilya ang kanilang itinuturing na pinuno ng kanilang tribo o sila ang namamahala sa kanilang lahat. Itinrato nila akong totoong tao at isang bisita. Itinuro pa sa akin ni Apo Lakay ang bisa ng mutya at kung papaano ito gamitin. At doon, Sir Jess, ay nasabi kong tama si Apo Lakay. Malaki ang magiging tulong o bahagi nito, hindi lamang para sa aking sarili, kundi maging sa lahat ng mga magiging kasamang mga sundalo ko. Pagpatak ng mga alas sais trenta ng madaling araw ay nagpaalam na ako sa kanilang lahat, lalong-lalo na nga sa pamilya ni Apo Lakay. Nagpasalamat ako ng paulit-ulit at nangako ng tao sa aking pusong hinding-hindi ko kailanman gagamitin sa walang kabuluhang mga bagay ang mutyang nanggaling sa puso ng saging. Tayo po ay magkikita pa. Apo Lakay, babalik po ako rito sa inyo sa mga susunod pong mga pagkakataon. Salamat pong muli. Ang huling mga katagang sinabi ko kay Apo Lakay at sa kanyang buong pamilya.
Hihintayin namin ang pagkakataong yun, iho. Mag-iingat kang palagi.
Binaybay na ng aking mga paa ang itinurong daan sa akin ni Apo Lakay pabalik sa aming kampo kung saan ay kasalukuyan ng inaagaw ng liwanag ang dilim ng mga pagkakataong yon at wala akong ibang dala noon.
kundi ang aking kwintas na merong pendant at nakasulat doon ang aking buong pangalan at ang mutyang nakapaloob sa isang telang itim at nasa loob ng aking malalim na bulsa. Bahagya akong huminto at naglakad ng buong ingat nang ako'y malapit na sa aming kampo. Inalis ko sa kanyang kinalalagyan ang mutyang pag-aari ko noon at nang ito ay nasa aking mga daliri na isinubo ko ito kasabay ng aking pagpikit. Nilalasahan ko pa ito, Sir Jess. Nang ito'y sumayad na sa aking dila, manamis-namis ito, ngunit may halong pait at medyo mapakla na para bang lasa ito ng isang puso ng saging. Naglakad ako ng marahan papasok sa loob ng kampo at doon nakita kong nasa kasarapan pa rin ng pagtulog ang mga walang hiyang mga sundalo. Nakakalat ang mga kagamitan, mga pagkain sa papag, mga bote ng alak, mga pulutan, mga upos ng sigarilyo at mga barahang ginamit nila. Humihilik-hilik pa ang buwayang si Tenyente Escobar habang ito'y nakahiga sa kanyang tulugan. Ganoon din ang kanyang alalay na si Dominador. Mga hayop kayo. Kayang-kaya ko kayong patayin ngayon mismo kung gugustuhin ko. Pero hindi pa ito ang tamang pagkakataon dahil may tamang parusang nakalaan para sa inyo. Ang gigil na gigil na pagkakasabi ko sa kanila. Naglakad ako ng dahan-dahan palabas ng kampo. Subalit bago ako tuluyang lumabas ng aming kampo'y nakita kong mahimbing na mahimbing na natutulog nang nakaupo ang isang sundalong sumaksak kay Arevalo. Hindi ko na napigilan pa ang aking sarili noon bilang ganti para sa aking kasamang si Arevalo'y. Sinampal ko ito ng ubod lakas sa kanyang pisngi at nagtalsikan pa ang kanyang mga laway at napasubsob pa ito sa lupa, dahilan upang ito'y magising at iniinda ang sakit ng kanyang namumulang pisngi. Nagngangangawa na ito, Sir Jess, at nagsisigaw, dahilan upang magising at naalarma silang lahat. Isa-isa siyang nilapitan ng kanyang mga kasamahang mga sundalo at inusisa kung anong nangyari sa kanya. Kasama na nga doon ang naalimpungatang si Tenyente Escobar at ang kanyang kanang kamay. Nakapagtatakang doon ko lamang napatunayang hindi nila ako nakikita na kahit pa'y nasa kanilang tabi lamang ako noon. Nagmistula akong multo ng sandaling yon dahil kitang-kita kong tumatagos lamang sila sa aking katawan. Ikinuwento ng sundalong aking sinampal ang nangyari sa kanya.
Ngunit pinagtawanan lang siya ng mga ito at sinabing lasing pa siya ng mga oras na yon dahil sa dami ng kanyang inubos na alak. Hanggang sa makita ko ang larawan ng pamilya ni Arebalong nasa ilalim ng papag na kanyang hinihigaan. Mabilis ko itong dinampot at aking inilagay sa aking bulsa at nagpasya na akong iwanan ang kampong yun. Ngunit isang malakas na sipa muna sa tagiliran ni Teniente Escobar ang aking ipinagkaloob sa kanya bago ako nakangising umalis ng kampo. Sa lakas nooy, nagpagulong-gulong pa ito palabas ng kampo at katulad ng aking ginawa sa isang sundalong aking sinampal ay nakita kong nagngangangawa si Teniente Escobar at hinahanap nito kung sino ang may gawa noon sa kanya. Bo- boss, baka naman tayo ay minumulto na ng dalawang si Arevalo at si Bernabe. Ang dinig kong nahihintakutang pagkakasabi ng isa pang sundalo, kung saan ay binabaybay ko na ang daan papuntang main road upang mag-abang ng aking sasakyan papuntang headquarters ng mga totoong sundalo, habang ako ay nasa kalagayang hindi nakikita. Maaliwalas at maganda ang aking pakiramdam habang ako ay nakaupo sa isang bakanting upuan ng isang pampasaherong jeepney bibiyahing papuntang sentro ng umagang yon. Pagkarating ko sa aming himpilan, sa labas pa lamang ng pinto ay, ay meron akong pamilyar na boses na naririnig. Boses yon na para bang nag-aalala. Boses ng isang sundalong si Mang Oscar, at rinig na rinig kong kausap niya ang may mataas na katungkulang nakaupo sa upuang nasa harapan ng mesa at sinasabi ni Mang Oscar sa kanya ang mga katagang,
Sir, ang aking pong inaalala ay ang mga kafgong aking nirekrut sa aming probinsya dahil po sa sila ay nanganganib sa kamay ng isang kriminal na si Teniente Escobar. Piling-pili po ang mga batang yon at alam kong sila ay tututol sa gustong mangyari ni Teniente Escobar. At merong posibilidad na sila ay ididispatcha.
Sinagot naman kaagad siya ni Major at sinabi nito sa kanyang,
Alam ko kung anong nararamdaman mo, Teniente Oscar Madrigal. Dahil sa katulad mo, iyon din ang aming nararamdaman. At labis-labis na ikinababahala. Nabulgar na ang mga kabulastugang ginagawa ng grupo ni Teniente Guillermo Escobar at ng kanyang mga tauhan sa bundok na sakop ng isang bayan dito sa Mindanao. Mga imbentong mga paratang, mga sibilyan at mga katutubong kanyang ginawa ng kwento, kanyang ipinapapatay at ninanakawan pa dahil sa merong mga matitibay na mga ebidensyang ipinadala ng isang punong barangay ng bayang yon.
Masyado akong nagulat sa mga narinig kong sinabing yon kay Mang Oscar nang nooy nasa posisyong si Major Guevara, kung kaya't nagpasya na itong,
Tenyente Oscar Madrigal, gusto ko ikaw mismo at ang mga tauhan mo ang naka-assign na hulihin at dalhin dito, buhay man o patay, si Tenyente Escobar at ang kanyang mga tauhan. Maliwanag ba, Tenyente Madrigal?
Dahil kanilang sinisira ang mga sundalo,
ang imahe ng mga tulad natin, marami ng mga sibilyan sa bayang ito o sa mismong probinsyang ito ang natatakot na lumapit sa atin, maging sa mga kapulisan, dahil sa mga sundalong tulad nila.
Sa mga sinabing yon ni Major Guevara kay Mang Oscar ay nakita kong umaliwalas na ang kanyang hitsura. Wala na rin akong sinayang pang pagkakataon. Buong ingat at marahan kong iniluwa ang mutyang inipit ko sa aking dila at akin itong sinalo gamit ang aking palad at mabilis ko itong inilagay sa aking hawak na telang itim at saka ko ito ibinalot doon at tinalian. Ipinasok ko agad ito sa loob ng aking malalim na bulsa. Kasunod ay lumantad na ako at humarap kina Mang Oscar at kay Major Guevara. Nanlaki ang kanilang mga mata nang makita nila akong papasok na sa loob ng opisina ni Major Guevara na para bang sila ay nakakita ng isang multo.
Li- ligtas ka, iho. Ligtas ka, Bernabe. Bu- buhay ka.
Ang nauutal na pagkakasabi ni Mang Oscar. Kasunod ay kanya akong hinawakan sa aking kaliwang balikat at para bang sinisiguro niyang totoo ang kanyang nakikita ng mga sandaling yon. O, opo, Tenyente Oscar, nakatakas po ako sa balak nilang pagpatay sana sa akin sa utos ni Tenyente Escobar. Kaawa-awa ang mga sinapit ng mga inosenteng katutubo. Wala silang awa. Tumutol ako. Pero ipinag-utos ni Tenyente Escobar sa aking mga kasamahang mga sundalo na ako'y kitla ng buhay. Mabuti na lang at nagawa kong makatakas sa kanila. Ang pagsisinungaling ko pa sa kanila dahil sa iniiwasan kong banggitin sa kanila ang tungkol sa tribo nila Apo Lakay. Higit sa lahat, para sa akin ay isang lihim at hindi maaaring mabunyag sa lahat ang tungkol sa aking tangang mutya.
Kung magkaganoon, Bernabe,
Magpahinga ka na muna at magbakasyon sa inyo. Dahil sa tingin ko eh, masyado kang natroma sa mga nangyari sa'yo. Ang sinabing yun sa akin ni Major ay mabilis namang sinang-ayunan ni Mang Oscar. Ngunit tumutol ako, Sir Jess, sa gusto nilang mangyaring yon at sinabi ko sa kanilang dalawang, sasama po ako sa grupo ni Teniente Oscar, Major, dahil sa gusto ko pong masaksihan kung papaano silang hulihin at kanilang panagutan sa batas ang mga kasalanang ginawa nila. Namangha ang dalawa sa mga sinabi kong yon at sa aking naging pasyang yon, tututol pa sana ang mga ito ng una, subalit nagpilit ako sa kanilang dalawa kung kaya't wala na silang nagawa pa kundi ang ikasana ang operasyong hulihin, patay man o buhay, ang grupo ng mga sundalong kriminal at pinamumunuan ni Teniente Escobar. Shoutout po kay na Boss Jake Alcala, kay Boss Jackie Mata, kay Ma'am Maria Teresa Jobson, si Boss G C Mata. Shoutout po kay Mama, shoutout po kay Ma'am Pardo Lota, sa Paguyo Family and Pardo Family from Saudi Riyadh. Shoutout po sa mga taga North Caloocan at Duran Family. Shoutout po kay Boss Laguda Erle. Shoutout po kay Boss Wilfredo Diaz at sa kanyang asawang si Ma'am Marilyn Diaz at sa kanilang mga anak na si Boss A J Diaz, Mirasol, Andro, Mayra, Carla at Wilfredo Diaz Junior Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga boss. Shoutout po kay Nanay Lukring ng Iloilo. Nanay Lukring, maraming maraming salamat po sa inyong palagiang pakikinig sa ating mga kwento sa ating channel na ito. Shoutout po kay Boss Leonard Elfas ng L C Blancos Coco Lumber and Furniture dyan po sa Putot, Libmanan, CamSur. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Ruvion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.